Ha! Inaantok ako, grabe. Malapit na ako. Yan ako. Kaya talaga ko napikit talaga mata ko. Yun ang pinagbago sa mga matagal na nagda-drive. Lalo na yung long drive. Mag-ingat kayo. Kailangan nyo ng kompletong tulog. Ako kayo pa nilalabanan yung antok ko. Nasigaw na ako kanina pa. Ah! Woohoo! Libang-libangin na sarili. Hoy, gising! Gising! Dito na pala tayo. Dito na pala tayo. Diyos ko, Maria Joseph. Masarap matulog.